Talagang busy-busy tayo dito sa fabrication ngayon. Yan, si Kuya. Ano yung tinitira mo dyan, Kuya?
Pusod.
Ha?
Pusod.
Pusod ng Standard.
Standard. 4.
Dapat gumawa ka na ng hollow block. Magpaturo ka na ni Kuya Mimer. Ano, kaya na ba?
Di pa, di pa.
Hindi pa kaya yung hollow block?
Di pa.
Nako. Dapat kaya, dapat.
Apprentice pa, apprentice.
Apprentice? Nako. OJT pa. Hindi pwede yun. Dapat marunong ka na para na dalawa na kayo dito tumitira ng hollow blocks para hindi tayo mauubusan. Ayan. So pusod po ang ginagawa ni Kuya ng hollow blocks natin na standard. Ayan. Ayan po ay pusod ng hollow block standard yan. Tinitira dito. So habang sila dito, si Kuya Chongli at si Kuya Ray, busy-busy naman sila dito, no? Ayan. Puro hollow block din ang tinitira. Itong si Kuya, ay ano yan, Kuya? Ha? Sa machine yan? Sa machine? Ah, katong sa fix? Ah, sa detachable na ano? Ayun, sa detachable pala ito. Sa detachable natin na 4x4 by 8 feet natin na pin concrete post molder. Ito yung butas niya, ayan. Nakikita ninyo? Yung butas. Ay, ay! Puta, guys, init pala yan eh. Walang iya, oh. Kaya pala init pala yan eh. Ayan, tapos si Kuya dito ay plate ng D4. Ayan. Tinitira nila dito, oh. Dito naman sa kabila, si Kuya Mimer, tumitira dyan. Delikado pala banda doon. Doon pala pupunta yung ano, sa likod. No? Puro lahat ginagawa. Si Kuya Ray, yung nakapula, tinitira niya yung butas na detachable natin na 4x4 by 8 feet na pin concrete post molder detachable. Ito po, oh. Ayan, ito po yung detachable. Okay. So napakakapal po yung plate natin na ginagamit. Ayan oh, ito po yung plate natin na ginagamit, idol, oh. Yan ninyo, napakakapal po yan, no? Yan po ang ginagamit natin na plate. Sa lahat po ng ating hollow blocks, molder natin, decorative molder natin, fence concrete post, RCPC pipe culvert natin, brick, decorative, no? Tipi ng manok, lahat po ng baluster. Ayan. Baluster, Kuya, tumitira tayo.
Ha? RCPC pipe culvert natin, ayan. So, follow na po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Balulang Branch. Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Triple ANF Coco Lumber. Ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating Instagram, Felix_Pagikan2000, at ang ating tawag dito, ang ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, no? Balulang Branch, para updated po kayo sa ating mga video. Ratio and mixing po, paano natin ginagawa, no? Especially sa mga bricks, decorative, hollow block, fence concrete post, dragon fruit post, RCPC pipe culvert natin. Lahat po ng mga concrete products natin, pwede nating i-share at pwede tayo magturo sa inyo po, no? Walang problema. Visit kayo sa ating Facebook page at saka sa ating YouTube channel, nandoon lahat ang ating tutorial kung paano natin ginagawa. So talagang busy-busy talaga ang fabrication natin, no? At minsan, no, sinasabi ko sa ating mga followers na huwag sana kayong maghulog muna ng pera hanggat wala tayong tawag dito, wala akong go signal sa inyo. Dahil once na naghulog na kayo ng pera, magbibilang na kayo ng araw. So, hindi ko i-honor sa susunod yan, no? Pag naghuhulog ako nang walang tawag dito, hindi ako nag-approve sa inyo at wala akong advice na maghulog na kayo tapos kayong naghuhulog, obligasyon ninyo yan, no? Wala akong obligasyon sa inyo. Bahala kayo, basta ang ating sinusunod yung schedule natin. Dahil dito sa fabrication, hindi lang tayo ang tawag dito, ang nag-order. Ang dami dito. Kaya tingnan nyo, ilan-ilan na lang dito, no? Ilan-ilan na lang si Kuya Mimer. Wala talagang ibang ano dito, tumitira sa tawag dito, sa mga ganito natin, no? Maliban na lang doon sa culvert. Kung culvert, walang problema dahil nandoon sa Balingasag yung ano natin, yung tawag dito, yung ating paggawaan. Kaya kahit ilang piraso, walang problema. Pero sa mga fence concrete post natin, dragon fruit post natin, sa ating mga hollow blocks, mga bricks, at saka iba pang mga decorative, dito lang yan, no? Siya lang tumitira dito, si Kuya Ray. So, kaya sa susunod, pag naghulog kayo, hindi ko talaga, ano yan, hindi ko obligasyon na bibilangan nyo ako ng araw, bibilangan nyo ako ng ano, no? Kailangan masunod yung tawag natin, yung policy natin, yung rules natin sa ating estimated matatapos yung molder ninyo at estimated date na makukuha ng ating tawag dito, yung ating carrier. Kaya sana naintindihan po ninyo, no? Sana naintindihan po ninyo yung ating tawag dito. Ayan. Ayan, straight na straight. So, kailangan na pinturahan ito. Ayan, so pipinturahan na po ito. Ilagay nyo muna yun doon, kuya, sa labas. Baka pwede nyo ilagay yun.
Ayan. Baka pwede nyo ilabas na yon, kuya. Yung tawag dito. Yung molder natin.
Dapugan na ka sa hollow block mo. Dapugan ka na sa hollow block.
Sunday, kuya, trabaho ka ng Sunday.
Way paulay di.
Ha?
Way paulay.
So, andito yung isang set natin. Ayan. Isang set po yan.
May mga repair pa dito, no? Mayroon namang machine dito. Ito, machine. Itong electric hollow block machine natin na 6 inches to. Kasi tatlo lang. 6 inches. Ano to, kuya? 6 inches to? Standard ang machine? 6 inches? Size media? 3 media?
Oh. 5 media.
5 media? Tatlo? Tatlong butas? Ayan, 5 media, tatlong butas. Basa yan.
Sarap yung basa.
<laughs> Walang hiya. Ayan. So, tatlong set dito. Yung isa para doon yan. Kuya, ibalik ko na sasakyan itong dalawang ano. Kuya, pati itong ano, yung bar, hindi ma-repair itong bar. Ibalik din yan doon, yung dalawang bar doon sa ano. Gawin na lang sugbaan yan. Walang hiya. Di pala sa atin yan. Sabi ko nga kay ano, hindi atin yan eh. Kaso naawa lang ako sa matanda. Okay lang yun. At least nakakatulong tayo sa kanya. Sa kanyang pangangailangan. Akin na yung isang ano, kuya, 4. Meron 4 dito.
Yung 4 na single, akin na yun ha. Grabe talaga dito, singot. Wala talaga dito mga nasa tabi-tabi. Utang ina yan. Akin na yung isa, yung 4. Kuya, yung 4 isa. Ha?
Dalan pa rin.
Ha?
Dalan pa.
Intalan? Sige. Ano yan? Standard? Ha?
Commercial.
Commercial? Sige. Ibigay naman natin yan. Ibigay natin yan bukas. Ayaw ko na. Mahal yung decorative eh. Ubos na yung decorative ni ano. Ha?